Budget ng Pilipinas na higit kumulang ay five point seven hundred something uh, trillion pesos. Halos kalahati po noon ay utang. Sapagkat yung kalahati higit kumulang ay na-source from revenues. Yung mga koleksyon ng gobyerno sa importation, sa taxes, sa lahat. Higit kalahati po noon ay utang. Utang na nga. Utang na nga yung kalahit kalahati, siningitan pa ng eight hundred billion na presidential pork barrel funds. At yung eight hundred na yun, inutang yon, may interes yun. Tayo, kayo, mga pamilya natin, mga anak natin, yung mga kabataan at yung darating pang salinlahi ang magbabayad nito habang sila ay nagpapakasasa, habang linulustay ang pera ng Pilipinas. Yan ang masaklap na katotohanan. Budget ng Pilipinas na higit kumulang ay five point seven hundred something uh, trillion pesos. Halos kalahati po